Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaombak. So ito po yung location. Dito tayo sa ano, sa Carusocan Norte. Yan. Sama ko si ang Kagri Supply na kung ano yung bakas niya. Yan po siya. Oh. Hinahanap na po yung mga yung bakas ko. Mga naghanap po yan po sila, ang dami po nila. Tignan niyo po sila. Sila mga kaombak. Oh. Eh, pero kunyo dyan, dahil malayo pa yung grocery. Kadaw na aja kwarta. Yung mga sasakyan namin mga kaombak. Dito kami nagbakas kasi lilim. Kawawa naman kasi yung mga na naghahanap kung saan may mainit natin ilagay. Ang <laughs> Kuya nyo aja nagkabilak aja video. Nyo makita no. <laughs> Nabad-dabad dekandan. Sila mga kaombak oh. Mga hunter.
Tay, anong pangalan nila?
Ha?
Anong pangalan ng
Ito.
Ang back block.
Oo.
Ong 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 back block.
T V.
Back
Ito po, madam, oh. Follow niyo po ito. Nakasulat. Ongbakvlogtv. Letter O N G.
O N J back.
Panoorin niyo yung ano kasi andun yung guide. Marigatan sa na idol. <laughs> Kasi lalang mga sticker kanyak so dahil yan, dapat grocery kanyak kurtana. Sa mga hunter natin oh. Idol, peace out! <laughs> Oy, idol. Ayan, dito na yung mga hunter natin mga kompo, ang dami. Magla-live po tayo saglit.